Sa video na ito ibabahagi ko sa inyo ang sampung dahilan kung bakit mahalaga ang almusal. Simulan natin ito pagkatapos ng intro. Alam ng lahat na mahalaga ang almusal. O hindi bababa sa lahat ay tila nauunawaan na ang almusal ay mahalaga. Mayroon pa tayong buong kasabihan tungkol sa pagraranggo ng mga pagkain sa isang araw batay sa kahalagahan, at ang almusal ang tanging pagkain na binanggit sa kasabihang iyon. Pero alam mo ba kung bakit? Panoorin ang video na ito mula sa simula hanggang dulo para malaman mo ang sampung dahilan kung bakit mahalaga ang almusal. Una, maghanda para sa araw. Ang pagkain sa umaga na ito ay ang iyong unang pagkakataon sa araw na ito na gumawa ng isang bagay na maganda para sa iyong sarili, at taos-pusong hinihikayat ka naming gawin ito. Kung ito man ay isang tasa ng kape at isang bagel habang nakakakuha ka ng balita sa umaga sa loob ng sampung minuto o isang stack ng pancake sa mesa sa kusina habang nakikipag-usap ka sa iyong mga anak, ang paglalaan ng oras para sa almusal ay nakakatulong sa iyong itakda ang iyong mga prioridad para sa araw, at siguraduhin isa sa mga prioridad na iyon ay ang iyong sarili at ang iyong pamilya. Pangalawa, tulungang patatagin ang iyong blood sugar. Mabilis na aralin sa agham, ang glucose o ang asukal sa iyong dugo ay ang ginustong panggatong ng iyong katawan. Ang anumang kinakain mo ay na-convert sa glucose, pagkatapos ang anumang labis na glucose na hindi ginagamit ng iyong katawan ay na-convert sa taba at iniimbak para sa ibang pagkakataon. Ang mga tao ay may posibilidad na maging mas mahusay ang pakiramdam, mag-isip ng mas mabuti, at mas mahusay na kinokontrol ang mga emosyon kapag ang kanilang mga antas ng asukal sa dugo ay mas matatag sa buong araw, sa halip na sumikat at bumabagsak ng paulit-ulit. Ang isa sa mga pinakamadaling paraan upang gawin ito ay sa pamamagitan ng pagkain ng mga balanseng pagkain na naglalaman ng protina, taba at carbohydrates, tuon sa buong butil, prutas, gulay, at fiber ng panjeta. Kung sisimulan mo ang iyong araw sa isang balanseng pagkain, mas malamang na hindi ka magutom o masira ang kalagitnaan ng umaga. Isaalang-alang ang pagkain ng mga pagkaing mabagal na natutunaw tulad ng oatmeal, mga itlog, o isang mababang asukal, pinalakas ng protina na smoothie. Pangatlo, nagbigay ng higit pang micronutrients. Paulit-ulit, ipinapakita ng mga pag-aaral na ang mga taong kumakain ng almusal ay nakakakuha ng mas maraming bitamina, mineral at fiber. Lahat ay mahahalagang micronutrients sa buong araw. Sila ba ay naglolod ng masarap, masustansyang veggie stuffed omelet at sariwang prutas? Sobra na ba sila sa pagkain ng mas malusog para makabawi sa tatlong donut na mayroon sila sa kanilang kape sa umaga? Ang mga pag-aaral ay hindi ganoon katiyak, ngunit sa alinmang paraan, itinuturing namin ang higit pang mga micronutrients na isang panalo para sa mga kumakain ng almusal.
Pang-apat, pinapabuti ang iyong mood. Kahit na nagising ka sa maling bahagi ng kama, gugustuhin pa rin ng mga waffle na makita ang iyong sampungi na maliit na mukha. At may pakinabang din dito para sa iyo, bukod sa pagkain ng mga waffle, na lubos naming pinaniniwalaan na sarili nitong gantimpala, ang pagkain ng balanseng almusal ay nakakatulong upang suportahan ang aktibidad ng utak na gumagana upang ayusin at tumugon sa mga emosyon, e-calibrate ang mga inaasahan, at mapabuti ang kontrol ng impulse, na nauugnay sa iyong mga pag-uugali at paggawa ng desisyon. Panglima, pamahalaan ang iyong gana. Balikan natin ang bagay na iyon sa asukal sa dugo ng isang segundo, dahil ang isa pang bagay na gagawin ng napakalaking pagbabago ng asukal sa dugo ay maghahangad sa iyo ng mas maraming asukal sa natitirang bahagi ng araw. Sa bawat oras na ang iyong asukal sa dugo ay tumataas at bumagsak, ang iyong katawan ay magpapadala sa iyo ng mga senyales na ito ay nagugutom, dahil sa abot ng iyong katawan, ito ay nagkaroon ng maraming glucose, pagkatapos ay naproseso, ngayon ay wala na. Maaari mong ihinto ang cycle na ito sa pamamagitan ng pagkain ng mga pagkaing mas matagal bago matunaw, na magpapanatiling busog sa iyong katawan ng mas matagal kaysa sa mga pagkain at merienda na karamihan ay carbohydrates. Isipin kung ano ang makikita mo sa isang vending machine, ito ang karamihan sa mga iyon. Hangga't maaari, mag-opt para sa mataas na kalidad na protina, malusog na taba, at fiber. Ang mga itlog, yogurt, oatmeal, cottage cheese, nuts, at prutas ay nakakabusog at makakatulong sa iyo na mabusog ng mas matagal. Pang-anim, maging malusog. Ang isang madaling paraan upang simulan ang iyong pangkalahatang kalusugan ng immune system ay ang kumain ng mga fermented na pagkain. Kung agad mong hinatak ang mukha sa pag-iisip ng kimchi o sauerkraut gamit ang iyong bacon at itlog, subukan ito, baka magustuhan mo ito. Kung ayaw mo pa rin sa mas matinding fermented na pagkain sa madaling araw, ang keso at yogurt ay parehong karaniwang mga pagkaing pang-almusal na na-ferment. Maaari nilang isama ang mga probiotic na kailangan mo para magkaroon ng mas matatag na kalusugan ng bituka, at ang kalusugan ng iyong bituka ay isang malaking bahagi ng pagkakaroon ng malakas na immune system. Pangpito, baka mas matalino pa ang anak mo. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang mga bata na kumakain ng malusog na almusal ay mas mahusay na gumaganap sa paaralan. Isinasaalang-alang nito ang parehong mga marka sa mga standardized na pagsusulit at naiulat na pagganap sa mga pangunahing lugar tulad ng pagbabasa at matematika. Dahil ang almusal ay nagpapabuti ng konsentrasyon, pagkaalerto, pag-unawa, memorya at pag-aaral, ito ay sumusunod na ang almusal ay isang mahalagang paraan para sa iyo upang makatulong sa pagsuporta sa akademikong tagumpay ng iyong anak.
Pangwalo, kumuha ng pagtaas sa trabaho. Ipinakita ng mga obserbasyonal na pag-aaral na ang mga taong kumakain ng balanseng almusal bago gumawa ng malalim na gawaing pangkaisipan ay nagpapakita ng pinabuting konsentrasyon at pagtaas ng produktibidad sa buong araw. Dalawang katangiang palagiang sinasabi ng mga employer na hinahanap nila sa mga empleyado ay pagiging produktibo at atensyon sa detalye. Sapat na ba ito para i-claim na ang pagkain ng almusal ay ma-promote ka? Hindi, syempre hindi, ngunit hindi ito makakasakit at kung hindi iyon magagawa, pumunta lamang sa lumang paaralan at alamin kung anong kape ang gusto ng iyong amo. Pangsyam, gawing mas madali ang iyong buhay. Sa kabaligtaran, ang mga taong lumalaktaw sa almusal ay may posibilidad na magulat ng pagkakaroon ng mas mababang antas ng enerhiya, mas nahihirapang tumuon sa mga gawain, at nagpapakita ng mas kaunting lakas at tibay kapag gumagawa ng pisikal na aktibidad. Iyan ay kakilakilabot, at ang pagkuha ng isang pampalakas na inumin at candy bar sa vending machine ay hindi isang perpektong pangmatagalang solusyon. Ang paunang pagmamadali ay maaaring maging maganda, at madarama mo ang pagiging produktibo, kung marahil ay medyo hindi nakatutok, ngunit ito ay maraming asukal at caffeine ng sabay-sabay, na ang iyong katawan ay napupunta sa sobrang pagmamadali upang maproseso. Kapag natapos na ang pagmamadali, maaari kang makaranas ng pag-crash ng asukal, isang pag-crash ng caffeine, o pareho. Isaalang-alang ang pag-iwas sa lahat ng ito sa pamamagitan ng pagkain ng almusal sa umaga. Kung wala kang oras upang magluto ng almusal sa umaga, subukang gumawa ng isang bagay na maaari mong ihanda ng maaga, tulad ng mga overnight oats. Pangsampu, maaaring protektahan nito ang iyong puso. Ang isang kamakailang pag-aaral ay nagpakita na ang mga lumaktaw sa almusal ay may mas mataas na panganib na magkaroon ng sakit sa puso. Tulad ng alam mo na, ang mga skipper sa almusal ay kadalasang kumakain ng labi sa ibang mga pagkain at kumakain ng hindi gaanong malusog na pagkain. Bilang resulta, tumaba sila na may mas mataas na panganib ng diabetes, mataas na kolesterol, mula sa masyadong mataba na pagkain. Ang lahat ng mga kadahilanang iyon ay malinaw na nagpapataas ng iyong panganib ng mga sakit sa cardiovascular. Ngayong alam mo na ang lahat ng dahilan para kumain ng almusal, wala ka ng dahilan para lumabas ng walang laman ang tiyan. Kahit na ito ay maaaring maging isang tunay na gawain sa simula, naniniwala sa akin na ito ay nagiging mas madali sa paglipas ng panahon. Pagkatapos ng ilang linggo, magiging natural ito gaya ng pagsisipilyo ng iyong ngipin, ngunit mas kaaya-aya.
At dito nagtapos ang pagbahagi ko sa inyo. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, pakipindot ng like, subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.